Ano, walang alam compared to sa huwes ng ICC. Anong ibang term no? Ayoko yung stupid kasi masyado siyang, gusto ko yung maganda pakinggan. Pero bobo, intellectually challenged. Yan. Mas maganda yan, ah. Yan.
Masosyal.
Okay, masosyal! Yan ang gusto natin. Intellectually challenged. Ang move na sasabihin mo na hindi ka na lang, as Justice Secretary, na hindi ka na lang mag-iimbestiga o mag-pursue ng kaso at ibibigay mo na lang yon sa isang foreign jurisdiction. Nakaka-insulto yun as a Filipino, lalong-lalo na sa mga huwes natin, sa judges natin. Nakaka-insulto siya.
Yung comment mo, ma'am,
Intellectually challenged, I see. Sige.
Ma'am, previously, di ba yung the officials in the administration denied na merong cooperation ng Philippines with the
International Criminal Court. But now, ma'am, according to Secretary Remulla, yung government yung magpopondo para dalhin yung mga witnesses doon sa The Hague sa pag-start ng trial. So, your reaction, ma'am?
Oh, this is an example, again, of scapegoating. Nakita mo, wala silang plano para sa mga tao na nadidelikado yung buhay sa loob ng Middle East. Pero may plano sila para sa mga witnesses kuno.